Ako ay nakabili ng 9 na barya mula sa lungsod ng Parañaque na nagkakahalaga ng ₱230. Dalawang barya mula sa Europa, dalawa sa Asia, isa sa Hilagang Amerika, at apat sa Oceania. Bago muna ito, nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya, o mga token. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Ang ating unang barya ay nagmula sa Estados Unidos. Sa harapan, si George Washington, ang kauna-unahang pangulo ng Estados Unidos. Mayroon ito markang P, gawa sa Philadelphia, isang kapatadorial. Sa likuran, makikita naman natin ang Statue of Liberty. Gayon din ang mapa ng New York. Ang estado ng New York ay itinatag noong taong 1788. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2001. Ang ating ikalawa patungo sa timog silangan ng daigdig, Bagong Silandia. Sa harapan, ikatlong larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian, si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay 1990. At sa likuran naman, makikita naman natin ang isang kiwi at ang apat na dahong nakapalibot dito, isang dolyar. Ang ating ikatlo naman, galing muli ng Bagong Silandia. Sa harapan, ikatlong larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay 1990. At sa likuran naman, makikita naman natin ang isang uri ng ibon na kuturu. Dalawang dolyar. Ikaapat, nanggaling ito ng gitnang silangan, Oman. Sa harapan, makikita naman natin ang sagisag ng Oman. Gayon din ang nakasulat nito kung saan naging hari noon si Haring Qaboos mula noong taong 1970 hanggang taong 2020. At sa likuran naman, makikita naman natin ang denominasyon nito. 50 baysa. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2008 o Hijri 1428. Sa pinakasilangang bahagi ng Europa at pinakahilagang bahagi ng Asya, Russia. Sa harapan, makikita natin ang isang lalaking sakay ang kabayo. Ito ay mayroong markang SP, St. Petersburg, taong 2000. At sa likuran naman, makikita naman natin ang disenyong ito, 10 kopek.
Ang ika-6 nanggaling muli ng Rusya. Sa harapan, sagisag ng Rusya. Isang rublo sa wikang Ruso. Ang taon ng paggawa nito ay 1997. Mayroong markang MMD gawa sa Moscow. At sa likuran naman, isang rublo. Ang ating ikapito, galing ng Silangang Asya, Taiwan. Sa harapan, isang general na si Chiang Kai-shek. Ang taon ng paggawa nito ay 1981 o sa petsa ng Republika ng China, 70. Sa likuran naman, makikita naman natin ang 10 bulaklak, 10 dolyar. Down Under, Australia. Sa harapan, ikaapat na larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2006. Sa likuran naman, makikita naman natin ang 5 kangaroo. Ang tawag nila rito ay Mob of Blues. Isang dolyar. Ang pinakahuli mula sa lungsod ng Parañaque noong ika-12 ng Oktubre taong 2023. Australia. Sa harapan, ikaapat na larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay 1999. Sa likuran naman, makikita naman natin ang logo ng Australia 1999. Nagpapakita ito sa International Year of Older Persons. Isang dolyar. At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga barya nandirito sa aking koleksyon. At nandirito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-12 ng Oktubre taong 2023. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay itong isang dolyar ng Bagong Zelandia, dalawang dolyar ng Bagong Zelandia, at itong isang dolyar ng Australia. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili doon. Magkita muli tayo sa ika-72 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.